Hello, mga karelasyon. Ngayong araw ay napaka-interesting ang usapan natin. Marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang mga turn-offs ng mga lalaki pagdating sa physical na anyo ng babae? At bago tayo magsimula, gusto ko lang linawin na ang pag-uusapan natin ngayon ay nakabase sa mga naging kasagutan ng mga random na mga kalalakihan na na-interview tungkol sa usaping ito. Wala po tayong intensyon na mang-body shame o manghusga. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang standard at ganda. At ang tunay na kagandahan ay hindi lang nakikita sa pisikal, kundi sa ugali, sa puso, at sa kung paano niya dalhin ang sarili niya. Pero siyempre, hindi rin natin maikakaila na ayon sa karamihan ng lalaki ay talagang nagiging turn off sa kanila ang mga ganito. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, manood ka. Number 1, mabigat. Literal na mataba. Karamihan sa kanila ay ito ang kanilang sinabi. Marami sa kanila ang nata-turn off kapag ang isang babae ay sobra-sobra sa timbang. Ngayon, bago ka mag-react, tandaan natin, hindi ito nangangahulugan na lahat ng lalaki ay ganito ang tingin. May mga kalalakihan din ang naa-attract sa chubby, plus size o curvy na babae. Ang punto lang dito, base sa karamihan ng sinabi nila, mas gusto nila yung proportion na katawan. Minsan may mga lalaki na iniisip din ang aspeto ng kalusugan. Pero linawin ko ulit, hindi porket malaki ay hindi ka na attractive. Ang confidence, personality, at kung paano mo dalhin ang sarili mo ay mas malaki ang epekto kaysa sa timbang lang. Number 2, may tattoo. Hindi lahat ng lalaki ay nata-turn off dito, pero karamihan sa kanila ay ganoon ang pananaw. Bakit? Kasi alam nyo, nasa Pilipinas tayo at kahit marami na ang gumagawa, naglalagay ng tattoo sa katawan, mas marami pa rin ang population na konserbatibo ang pananaw sa ganito. So, karamihan pa rin ng mga lalaki, hindi nila naa-appreciate ang ganitong art, okay? Ang tingin ng iba ay madumi. May notion na ganito ang taong may tattoo. So, hindi pa siya gaanong accepted sa society.
Pero tandaan, subjective ito. May mga lalaki rin na naa-attract sa babaeng may tattoo. Para sa kanila, ito ay isang art at simbolo ng individuality. So, iba-iba pa rin ang preference. Though, karamihan talaga is ayaw nila ng babae na may tattoo. Number 3, may hikaw sa ilong at dila. Marami talaga sa mga lalaki ang natu-turn off sa ganito, yung piercing ng ilong at sa dila. Ang dahilan, para sa kanila masyadong wild ang dating at walang class. Although may mga niche individuals na nag-a-appreciate sa ganyan, mas marami pa rin ang hindi. Tandaan, nasa Pilipinas tayo at majority ay laid back, conservative pagdating sa mga ganitong bagay. Pero syempre, may mga lalaki rin na nata-turn on sa ganito dahil unique at moderno ang vibe. Ang bottom line, depende ito sa uri ng lalaki. Number 4, mamantika ang mukha o maasim tignan. Isa sa mga nabanggit na common turn-off ay ang oily face o yung mukhang parang hindi naghuhugas ng mukha. Para sa mga lalaki, nagmumukhang hindi fresh at minsan daw ay parang hindi ka naliligo o hindi ka maalaga sa katawan mo. Pero reality check, minsan ay natural lang na nagkakaroon ng oily skin dahil sa oil production ng balat at iba-iba ang ganito bawat individual. Ang solusyon dito is proper skin care, regular washing, oil control products, marami yan sa mga bilihan at syempre tamang paglilinis at tamang hydration. Number 5, bad breath. Ito ang isa sa pinakamalaking turn-off sa halos unanimous ang sagot ng mga lalaki. Kahit gaano ka kaganda o ka-sexy, kung may amoy ang hininga, talagang bagsak na agad ang appeal. Kasi isipin mo, sa usapan, sa tawanan, at lalo na sa mga malalapit na moments, sobrang lapit ng mukha, at kapag naamoy nila ang hindi kanais-nais, automatic turn off yan. Kaya ang reminder dito, good oral hygiene is a must. Regular brushing, flossing, mouthwash, at syempre pagbisita sa iyong dentist. Kasi minsan, hindi lang simpleng mabaho ang dahilan. Pwedeng may dental issue o stomach problem.
Number 6, may amoy. Poor hygiene. Isa pang common na nabanggit ay ang pagkakaroon ng hindi kanais-nais na amoy ng katawan. Hindi lang ito katulad sa bad breath, kundi yung body odor. Ayon sa kanila, kapag may amoy ang isang babae, nagmumukhang pabaya sa sarili. At alam natin, hygiene is basic. Hindi kailangang mamahaling pabango o branded na sabon. Simple lang. Malinis na katawan, fresh na damit, malinis na damit, at tamang personal care. Kaya nga minsan, kapag fresh at mabango, ang lakas-lakas ng dating kahit naman hindi gaanong attractive ang itsura. Number 7, nagyoyosi at palainom. Karamihan ng lalaki ay nagsasabi rin na ayaw nila ng babaeng nagyoyosi at mahilig uminom ng alak. Ang dahilan, nakikita nila itong unhealthy at hindi kaaya-aya. Sa usapang paghalik pa lang, yosi at alak ay may aftertaste at mabaho. So, automatic turn off na. Iniisip din nila ang long term. Kung ganito ang bisyo mo, baka ganito rin ang magiging lifestyle mo. Number 8, OA sa makeup. Sabi ng marami, turn off din daw yung sobrang kapal ng makeup o yung halatang hindi na natural ang itsura. Ang gusto ng karamihan ay yung simple, natural look na nakikita pa rin ang tunay na ganda ng babae. Ang punto lang, huwag sobra-sobra hanggang sa hindi na makita ang tunay mong itsura. Number 9, maitim na kilikili. Talagang specific, pero madalas din itong banggitin. Para sa kanila, turn off ito lalo na kapag nakataas ang braso o naka-sleeveless. Pero tandaan, madalas ito ay dahil sa genetics, shaving o paggamit ng certain products. Pero may mga paraan para ma-manage ito. Number 10, fake eyelashes. Lahat daw ng fake. Para sa karamihan ng lalaki, kapag fake, hindi attractive. Mas gusto nila ang natural. Kahit simple, basta totoo. So, ayun po mga karelasyon ang mga random physical turn-offs ng mga lalaki.